Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. So for today's video ay magluluto po ako ng aming breakfast ng aking three sons. Siyempre yung ating scrambled egg with tomato, pritong daing na tuyo, and yung ating garlic fried rice. Siyempre enjoy watching na rin po guys. So ayan ang ating eggs, yung limang piraso. At ayan, pigbati-bati na natin. Siyempre meron tayong kamatis at sibuyas. So ayan na nga, at nagpainit ako dyan ng mantika. At naglagay na ako ng konting oil. So ginisa ko na dyan yung ating sibuyas. So isang pirasong sibuyas lang nilagay natin dyan na medium size. Ayan, at halu-haluin lang natin. At pag nangamoy-ngamoy na yan at nag-brown-brown na, ilalagay na natin dyan yung ating kamatis. So medyo luluto-lutuin lang natin ng konti yung ating kamatis. Ayan, at maglalagay nga po pala ako dyan ng konting paminta na durog and syempre salt para masarap yung ating scrambled egg na may kamatis. Nako, ang sarap nito guys. I-partner sa tuyo syempre. Kahit anong tuyo pwede. So yan ang at luto na yung ating kamatis. Ayan. Lalagay na rin natin dyan guys yung ating binating itlog kanina. So ayan na nga. At halu-haluin lang natin yan guys syempre. Mekos-mekos na lang natin yan. So ayan na nga guys. So uh, magpa-fried rice din po pala ako guys. Ayan. Para masarap na masarap yung ating breakfast today. At nakabili nga po pala ako ng patatim kanina dun sa malapit sa may sa amin at bagong luto. Bumili na rin ako guys kasi pag hindi kumain yung anak ko nitong tuyo, meron silang ulam pa. So ayan na nga, at luto na rin tong ating uh, scrambled egg na may kamatis. Ayan guys, ahunin na natin yan guys. And after nyan guys, so mag luluto na tayo ng ating garlic fried rice after nitong ating scrambled egg with tomato. So guys, sobra, sobrang sarap nito guys. Kaya try nyo din to yung ganito. Ayan, at naglagay na ako sa dating pan. Di ko na hinugasan guys para nandun pa rin yung lasa ng ating iglutuan ng scrambled egg na may kamatis. So nilagay ko na yung bawang dyan, ginisa-gisa, at nilagay ko na rin yung ating uh, leftover rice or yung ating bahaw kaning lamig. At naglagay, naglagay na rin pala ako dyan guys ng asin para may lasa na yung ating fried rice. So hindi na ako naglagay dyan guys ng butter kasi para maiba-iba naman yung luto natin sa ating garlic fried rice. So na nga guys, so ilang minuto lang ay luto na rin tong ating garlic fried rice at aahunin na rin natin yan guys. Ayan, nakita nyo ba yung bawang natin dyan? Sumama na dun sa ating fried rice. At ayan, at ahunin na natin yan guys. So after nyan guys, magpiprito na ako ng daing na tuyo. Ayan, nabili ko lang yun duman sa aking friend. Fresh pa galing Garchitorena. Ayan, kay Mading Hazel. Ayan. Napakasarap pala nung ganun tuyo. Uh, ang tawag daw niyan is New Look yata or Laygit daa sa Garchi ang tawag. Ayan, fresh na fresh pa yan pa galing sa Garchitorena, Camarines Sur. So, ayan na nga guys. So, sobrang lambot ng meat niya at pina-crispy-crispy ko lang yan guys. At syempre maglalagay tayo mamaya ng suka para sa usawan din sa ating daing na tuyo. At masarap din guys magkape, o diba? So guys, luto na rin yan guys at ready na kaming mag-breakfast ng aking three sons. So guys, thank you for watching. See our next video again. Sana nag-enjoy po kayo ng aking video. Maraming maraming salamat po sa mga new followers ko at sa lahat po ng nagsusuporta sa Momshie. Sa hindi pa po naka-follow sa aming page, ayan, pa-follow na lang po. Thank you guys for watching. Ciao! Babu!